So ay mga kamaster, no, nandito po tayo ngayon sa SSS Village, Marikina City. So meron po tayo ditong refrigerator na tatak ay Panasonic na inverter. So ayun po si sir. So binaklas na ho natin yung ano, no, yung mga panel. So medyo mahirap talaga baklasin yung panel ni Panasonic. So marami na rin tayong na-encounter na ganito. Pansinin niyo. Oh. Diba? Buo yun, buo. So dito sa baba, mahirap lang kamaster mag ano, no, mag upo dahil nga yung freezer na ito ay nandito dito sa baba, no. So ang hirap yumuko. Then yung kanyang ano, aray ko, ito. Ayan, yung mga connection ng heater ay nandito lang sa isang sulok, naka ano siya, naka ika nga ay naka-plastic. So babaklasin natin to para tingnan yung defrost heater tsaka yung defrost sensor, no. So ito naman, itong sensor na to, ito ay yung thermostat sensor. So i-check din natin mamaya-maya lang, okay? So ang problema na ito ay hindi na raw lumalamig bago magpasko. Bago magpasko, sir, no? Yun, humabol pa bago magpasko, no? Mahina lumamig, oh, hindi nakisama, oh. Yan, so titingnan natin itong mga ano na to. Ang hirap lang kamaster kasi nga nakayuko tayo.
Buti na lang yung tiyan natin medyo hindi pa malaki, no? <laughs> Kasi pag malaki na yung ating tiyan, nakaw, tumutukaw.
So check muna natin, evaluate muna natin. Although nakapag-evaluate na tayo sa compressor, so medyo alanganin na yung windings ng compressor. So patuloy tayo mag-evaluate dito sa freezer mga kamaster. Okay, so pinakita ko lang sa inyo kapag kayo naka-encounter ng ganitong uri ng refrigerator na Panasonic. So yung mga control niya, yung mga wire niya ay nakasuksok lamang dito. Okay, so ito po ay 10 years na ba, sir? O yun, kita nyo. 10 taon na si Panasonic. Tibay, di ba? So, nakaabot ng 10 taon. Samantala yung mga ginagawa natin, wala pa isang taon. Ayun na, sira na. So, ayan mga kamaster, no? I-shut, i-ano muna natin to. Patuloy muna tayo mag-evaluate dito sa part ng freezer. Check natin yung heater, tsaka yung defrost sensor. Then yung thermostat, check natin mamaya. Ito yung kanyang blower. Okay? So, yan, ito yung blower niya. Okay? So, mag-evaluate, patuloy tayo mag-evaluate ngayon mga kamaster. Okay? So, ayan mga kamaster, nandito po tayo ngayon sa SSS Village, Marikina City, mga kamaster. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner. So, ayun mga kamaster, no, natapos na natin i-evaluate yung sensor doon sa loob, yung defrost heater, defrost sensor. So, yung ano, ang hirap na lang talaga mag-yuko-yuko kasi nga nasa baba yung freezer. Okay na po tayo dito. Okay? Papaandar na po natin, ibabalik na po natin yung mga accessories na itong pagkadami-dami. Okay? Then, papaandar natin. Okay? So, ito na yung ating clamp. Yun. Kunin na natin to. Ayusin muna natin. Okay, so ito na. Nakalas na natin yung plug. Ready na lahat. Nandito na yung ating clamp. Plug na natin. Okay? Yun. So, antayin natin na mag-oscillate yung ating board at umandar ang compressor. Yun, umandar ang compressor. Ayun o.
Oh no!
Huli ang salary. May singaw mga kamaster.
Dahil lumalabas. Kaya na. O yan oh, pansin mo, may leak. Ba? Ayan oh. So, kung mapapansin natin, kumukulo ho yung loob ng ating evaporator. Ayan oh. So, titingnan din natin mga kamaster, no, yung kanyang langis. Mamaya kasi sumusuko na ng langis to, aba eh, mahirap yung ganun. So, at least nakita natin ngayon na umaandar naman yung compressor pero may langis, no? May langis, may leak. So, magpo-proceed tayo doon sa pag-oil check dito sa discharge mga kamaster. Okay? So, paalala, nakita na natin na may leak dito sa connection ng ano na to, ng tubo na to mga kamaster. Okay? Then dito sa filter dryer ay mayroon ding leak. Okay? So, shutdown na natin to. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner. So, ayun mga kamaster, no, naputol na natin yung liquid line. So, i-oil check muna natin yung system para sigurado ho tayo mga kamaster, no, kasi mahirap na yung hindi natin na-check yung oil condition mamaya kasi, di ba? Nagsumusuka na pala, hindi natin napansin. So, sayang lang yung ating papupunta dito at sayang lang din yung gagamitin at yung ibabayad ng ating minamahal na customer. Okay? So, paandarin na ho natin. Tingnan natin dito kung may oil. Ayan, oh, dito lumalabas eh. Oh. Ayan.
Oh no!
So, ayan mga kamaster, no? Sentensyado na ho ito. So kapag ka ganitong sitwasyon, kondisyon, ay hindi na ho talaga natin tinutuloy.
Oh yes, Daddy!
So habang lumalabas dito yung ano langis, sumisingaw naman dito sa kanyang leak. Ito, yan oh. Oh. So, yan oh. Dala-dalawa yung ating kalaban. May singaw na dito, tuloy-tuloy ang tapon ng langis. So, ayan. Takpan muna natin. Then ito. So, shutdown na natin mga kamaster. Okay? Shutdown. Okay, ngayon. Ang tanong, ano? Ang tanong sa mga oras na ito, may mga kababayan tayong technician na nagtatanong, "Kamaster, may kumukulo dun sa loob ng evaporator. Parang tubig na kumukulo, parang mainit na tubig na kumukulo." Okay? So ano yung problema niyan pagka ganun? Ito, ang problema po niyan mga kamaster, kapag kayo ay may narinig na kumukulo sa loob ng freezer, sa evaporator, ang problema po niyan ay langis.
Oh, yes, Daddy.
Okay? Sira na po yung discharge valve ng ating compressor. Kaya ho yung langis ay umabot na doon sa system.
Okay? So sa madaling sabi, yung naririnig yung kulo na kumukulo sa system ay yung po yung langis. Hindi na po yun refrigerant, mga kamaster. Klaro? Okay? So kanina, nung pinaandar natin, talaga may narinig tayong kumukulo dito sa kasi nandito yung ano, nandito yung evaporator, yung freezer sa baba. Okay? So may narinig agad tayong kumukulong, parang kumukulong tubig. So ang problema po niyan, ulitin ko, ay compressor na, mechanical part ng ating compressor. Alin doon? Yung discharge valve. Bakit? Kasi nga ho, ito ay na-overload yung ating system. So si sir ay aminado naman si sir na na-overload nga talaga nila yung kanilang itong refrigerator na to. Kaya kapag ka ang ating refrigerator ay na-overload, asahan po na susuka ho yan ng langis. Kasi nga ho, overloaded. Okay? Pag sinabi kasing overloaded, lagpas-lagpasan yung load na inilalagay natin sa loob ng refrigerator compare doon sa design capacity ng ating unit. Okay? So pansin nyo, sumuka na siya ng langis. Ang dami na, oh, nagkalat oh. So anong aasahan natin dito, mga kamaster? So ito yung sinasabi ko, kapag sumusuka ng langis, wag na po natin ituloy. Bakit? Kasi nga po, kawawa lang po ang ating mga minamahal na customer kung atin pa itong itutuloy. Okay? Kasi nga po, pabalik-balik na lang ho ang problema nito. Ang tanong, anong solusyon dyan, kamaster? Ang solusyon dyan ho dyan ay palitan na yung compressor. Okay? Pag magpapalit tayo ng compressor, mag-deep flushing, deep system flushing po tayo. Okay? Hindi lang yung basta lang flushing lang ano ng 141B, dapat at least talagang deep full flushing talaga tayo dito kasi nga sobrang dumi na ng system o contaminated na ito ng langis, mga kamaster. Kaya nga ho kumukulo yung ano dito eh, yung evaporator eh. May naririnig tayong kulo kanina. Okay, kasi nga closed system pa, no? Kaya naririnig natin na may kumukulong parang tubig. Pero ang totoo, yung kumukulo na naririnig natin ay yung po yung langis. Okay? So oily na po yung system na to, mga kamaster. Kaya sinasuggest ko sa mga technician na kapag sumusuko na ng langis ang ating system, wag na po natin ituloy. Tapatin na po natin yung ating minamahal na customer na ito, ma'am, sir, ito po yung kondisyon ng inyong refrigerator ay wala na po. Okay? Sumusuka na ho ng langis at hindi na rin po ito tatagal. Ngayon, kung gagawin ho natin ito, makakapagpalamig naman tayo, makakapag-yelo pa kayo, pero pabalik-balik na lang po ang problema. Bakit? Kasi nga ho, makorek naman natin to. Yung leak, putulin natin to, dugtungan natin ng copper ulit. So, di ba? Madali lang naman i-repair to eh. Okay? Pero yung inaasahan natin na problema na darating, no, hindi natin sinabi sa customer, sa kagustuhan kumita lang tayo, mali po yun. Okay? Kapag ka ganito ang sitwasyon ng ating refrigerator, wag na po natin ituloy. Kasi nga ho, yung langis na binubuga dito, papasok yan sa filter dryer. Asan yung filter dryer natin? Ito. Asan na siya? Wala. Umuwi na yata filter dryer ah.
Ito. Ayan. Ito, yung filter dryer na to, ayan, magkadugtong ho yan dito. Okay? So kapag yung langis na nakikita nyo kanina pumasok sa filter dryer, syempre sasalain ni filter dryer. Okay? Pero ang tanong, hanggang kailan niya sasalain yung langis? Okay? Kasi pag napuno na pag napuno yung filter dryer na to, bibigay at bibigay din to. Anong patunay? Mawawala na rin ho sa efficient yung silica granules para mag-absorb ng moisture ng langis. So wala, contaminated na siya. So hindi niya na kayang protektahan yung system, yung evaporator, kasi nga pati siya punong-puno na rin ng langis. Saan nanggagaling yung problema? Sa compressor. Okay? Kaya kung atin itong i-repair, papalitan natin ng filter dryer, pero hindi naman natin na-correct yung problema, yung source ng problema, useless. Gumastos lang yung customer ng bonggang-bongga, ika nga. Tapos pagkalipas ng ilang buwan, ilang linggo, tatawag ka, "Master, hindi lumalamig yung refrigerator, hilaw na naman." Oh, 'di ba? So nakasingil na tayo ng bayad sa kanya, pero ang alam natin, hindi na talaga tatagal. Tapos hindi natin sinabi sa kanya, isang uri po ng pandaraya yan. Kaya tapat lamang po tayo. Masakit na masakit isipin na ganito ang naging kinalabasan ng ating diagnosis sa araw na ito. Kasi hanggang ngayon nagda-diagnose pa tayo, alas 11:47 na. O, mahigit isang oras na tayong nag-ikot-ikot dito sa refrigerator na to. So, yun nga, kapag ganito, stop na po natin. Bakit? Kasi nga po, magbabara at magbabara po yung langis dito sa capillary. Alam naman natin na kapag ang langis pumasok sa capillary, asahan nyo po na magbabara po yan. Magre-result po yan ng pagyeyelo ng suction. Dito, magbi-build up po yan ng pressure. So, wala. Talagang hindi po pantay ang parameters kapag ganito ang kondisyon ng refrigerator natin. Okay? So, paalala, kapag ka tayo ay may narinig na parang kumukulo sa evaporator, ang kumukulo po niyan ay langis. Ibig sabihin, oily yung inyong evaporator. Saan galing yung langis? Nandito sa compressor. Ngayon, ang tanong, pwede pa bang i-repair yan? Para sa akin po, para kay Kamaster, ay hindi ko na po pwedeng i-repair yan kasi nga po yung source ng problema ay nanggagaling dito sa compressor, hindi naman doon, hindi naman dito. Okay? Nanggagaling po mismo sa compressor. Ngayon, anong reason? Bakit nagkaganon ka, Master? Bakit sumuka na langis? Kasi nga po, na-overload po yung ating system. At yun nga, sabi nga, aminado naman ang ating minamahal na customer na napasobra nga yung kanilang paglalagay sa refrigerator ng mga pagkain, yung mga iniimbak nila. Kaya ayun, bumigay ang ating compressor at ito ay 10 years na. So talagang bibigay. Okay? So sana naging klaro sa ating mga kababayan na technician, maging sa ating mga customer na kapag po kayo ay nakarinig ng parang kumukulo na tubig dito. Uulitin ko ha, kasi may mga technician tayo na, "Kamaster, paulit-ulit ka naman eh." Kaya ko inuulit yung aking sinasabi para po mas maintindihan ninyo kasi hindi po lahat ng mga kababayan natin technician at mga customer nakakaintindi agad-agad. Ngayon, kung naintindihan mo agad, aba, gifted po kayo. Okay? So paalala po doon sa mga technician na nagsasabi na, "Kamaster, paulit-ulit ka." Ay, pasensya na po. Ang gusto ko lang maging klaro at maintindihan nyo ng maayos kaya ko po inuulit. Okay? So uulitin ko.
Kapag kayo, maging technician man o mga customer, may narinig kayong parang kumukulo sa loob ng freezer, asahan nyo po. At ito ang inyong laging iisipin na yung kulo na yon ay hindi na po freon o refrigerant, kundi langis. Okay? Nakikita nyo naman yung langis kanina, kung gaano karami, kung gaano siya sumusuka na langis, kukulo ho at kukulo ho yan dito. Kasi may compression pa naman nangyayari. Okay? May compression pang nangyayari. Hindi sira ang compressor. Pero ang sira dyan, yung discharge valve. Nagkakaroon na ng leak. Okay? Dahil nga po overload na ang system. Kayo nga, halimbawa, kung tayo, kaya kong tumakbo ng 1 kilometro gamit dala-dala ko yung kalahating sakong bigas. Okay, yan lang kayong takbuhin eh. Pero kung patakbuhin ka ng 1 kilometro gamit ang dalawang sakong bigas, o di ba? Overload. Eh, parang jeep lang din yan. Meron tayong seating capacity. Halimbawa, yung isang jeep, o may 10 kapasidad lamang ng pasahero, o nandun lang. Pero pagka sumobra yan, overloaded ang tawag dyan. Magkakaproblema yung makina natin. It's either yung makina o yung gulong, pumutok. So maraming pwedeng panggalingan ng problema. Ganun din po sa refrigerator. Okay? Huwag po nating gawing imbakan ng pagkain na sobra-sobra yung ating mga refrigerator. Okay mga kamaster, dapat tamang karga lang, dapat meron din tayong malasakit sa ating mga refrigerator. Okay? So sana po nakapagbigay po ng munting aral na naman itong ibinahagi natin sa araw na ito sa ating mga kababayan technician, maging sa mga customer, na kapag sumusuko na ng langis ang inyong refrigerator, ay wag na po nating tangkain pang i-repair. Kasi nga po kawawa lang yung customer. At kawawa din tayo mga technician. Bakit? Pabalik-balik na lang po ang magiging problema yan dahil magbabara at magbabara, magbabara at magbabara po yan sa capillary. Kahit 10 milyong beses mong i-reprocess yan, 10 milyong beses mong palitan ng filter dryer, hindi ho titino yan kung ang pinanggagalingan ng problema ay nasa compressor at hindi naman natin na-correct, useless din po. Kaya ang pinaka-suggestion ko dito, palit compressor po talaga dahil sumusuko na ng langis. Ngayon, kung magpapalit ng compressor, kailangan deep full system flushing po tayo ang gagawin dito. Talagang banlaw na banlaw po talaga tayo dito. Okay mga kamaster? So sana po malinaw sa ating mga kababayan technician na yung kumukulo na nating naririnig dito sa refrigerator, sa freezer ay oil po yon. Magkaiba po kasi yung hissing sound ng refrigerant kaysa yung oil, yung boil ng oil. Yung kumukulong refrigerant, ang tawag po dun, hissing sound, yung ganito. Yan, normal po yan. Pero kung may naririnig kayong kulo, yung mga ganon, oil po iyan. So, sa madaling sabi, overloaded po ang ating compressor at sira na po yung discharge valve ng ating compressor. Kung bakit sumusuka ng langis, nasira yung discharge valve, okay? Kaya sumuka ng langis, ang pinaka-reason, overloaded, mga kamaster. Okay? So maraming salamat.